Anong mensahe mo sa mga tao na pasaway katulad mo na para wag kang gayahin? Anong mensahe mo sa kanila?
I do not do sin, sir. I do not do sin, sir.
And why?
Because I'm a pure white. I'm mabait po ako.
You are pure white.
Po akong ano, sir.
You're not pure black.
I'm good, sir.
What made you say that?
Because, because I'm a foreigner, sir. Blood of Abalos.
What is Abalos?
Nigeria, sir. Ang mga daddy ko, sir.
Okay, where's your dad now?
Nasa America, sir.
No, speak in English.
I graduate university, sir.
What's the course?
Teacher university, sir.
Teacher University. Do you have a girlfriend?
No, I have, sir.
<laughs> Okay. How about the uh, wife?
No, I have, sir.
Yan po yung katibayan, <laughs> Idol Raffy, na binato pa niya yung bintana ng bato. Basag yung bintana, Idol. Ayun, ayan, ayan. Basag at nagkalat po yung salamin sa kwarto. Binabato po ng... Ayan po yung bato, Idol Raffy, na ginamit.
Nanay Imelda, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Idol.
Matagal na po itong sakit sa ulo sa inyong komunidad.
Opo, opo.
Eh bakit hindi po siya mahuli-huli ng mga pulis ng barangay para kasuhan at ikulong?
Sabi po nila may sira daw po sa ulo. Dinala po siya sa D S W D, dinala dito sa Mandaluyong. Napatunayan na wala po siyang tama sa ulo. Ibinalik uli doon sa amin.
Sino po nagpatunay? Yung mga doktor sa National Mental Health sa Mandaluyong.
Opo.
Normal daw yung kanyang pag-iisip.
Opo, opo.
Barumbado lang daw talaga.
Opo.
O, edi ikulong. Kung ganon.
Minsan po, pag nakaka... Kasi po, parang may nagsusuporta sa kanya.
Sinong suporta?
Hindi po namin alam kasi minsan naka, nakasyabu, ganun.
Ay! Siya po pala ay dating nakulong na.
Opo, tapos nasaksak niya pa yung anak ko.
At nakalabas siya nakulong noon. Nanaksak.
Opo, sinaksak niya po yung anak ko.
Kaya nakulong.
Nakulong po siya ng apat na taon.
Ngayon, hindi pa nagtigil.
Nung nakalaya siya, ayun na naman po.
Sir Jeric, Magalong, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon din po, sir.
Sir, isinusuka ka na po ng inyong komunidad. Anong magandang gawin, sir, sa mga katulad mo na isinusuka na ng mga kapitbahay at kabarangay?
Yung karapat-dapat, sir.
Karapat dapat, opo, sir.
Ako po'y sintensyahan kung ako'y makasalanan, sir. Opo, sir.
At anong klaseng sentensya ang dapat uh, ipataw sa'yo?
Ipakulong ako kung suka ako ng barangay na sinasabi nila, sir.
Ipakulong. So okay sa'yo yon na ipakulong ka na lang.
Opo, sir. Opo, sir. Thank you, sir.
Ay, nagpapasalamat pa. Ang dali palang kausap to.
Thank you, sir.
Oo. Eh, pakipasa ng telepono kay chairman.
Thank you, sir.
Oo, thank you rin ha.
<laughs> Ito, sa lahat ng complainant, nagpapasalamat pa siya makulong siya. Chairman, ito na mismo, galing sa bibig ni Mister Jeric Magalong na nagpapasalamat siya na siya ay pakulong.
Sir. Opo.
So, ipakulong na po natin siya sa bisa po ng mga reklamo ng mga kapitbahay, yung pagbabasag, alarm scandal, unjust vexation, et cetera, et cetera. Eh, kulong na natin, sampa na natin kaso para makulong. For the meantime, eh, pag meron siyang ginawa ulit ngayon dyan, or habol pa doon sa tinatawag reglementary period, eh, pahuli natin sa mga pulis at ikulong.
Kahit ngayon, sir, pwede kong padampot kung ano.
Makulong.
Kung
Jeric, ngayon na mismo, pakulong ka na muna at uh, padalang kita din ng katol para hindi ka lamukin. Siyempre.
Okay, sir. Thank you, sir.
Okay. Okay, sige. Okay. Colonel Edgar, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Ah, magandang hapon po, Sir Raffy. Magandang hapon po.
Opo. Opo. Colonel, ito pong si Mister Jeric Magalong, sinusukan na po ng kanyang mga kabarangay sa sobrang dami na pong kasalanan, patong-patong, at siya na po mismo ang umaamin, talagang pasaway siya at uh, payag na siya makulong. Nagpapasalamat nga po na makulong siya. So, file the appropriate charges, uh, Colonel, kung ano po yung nasa legal, uh, para siya po'y makulong na, para masunod na po yung kanyang kagustuhan.
Ah, yes, sir. Sige po. Ah, ba- baka pwede po maimbitahan o pumunta po lahat yung mga may reklamo sa kanya dito sa police station para magawan po natin ng mga kaukulang demanda o report para at doon sa reglementary period naman po, baka pwede naman natin kung kahapon lang, eh baka pwede pa natin siyang hulihin.
Ayun, okay, okay. Hmm. Mabuti. Sige po, Colonel, ha, sandali lang po. Sir Jeric.
Thank you po, sir. Jeric Magalong na po ito, sir.
Opo, Sir Jeric, ikaw na pala, inanaksak minsan. Nakulong ka na four years.
Yung hindi ko po kasalanan, sir. Kasi po, sir, lagi akong kursunada, sir. Hindi po ako tinigilan, sir.
Ano?
Hindi po yun totoo, sir, kasi nakatalikod ang anak ko, bumibili po ng yelo sa tindahan.
Ano?
Bigla niya na, opo, bigla niya na lang pong inambasan ng upo sa likod.
Nakatalikod. Sinaksak. Oh, Sir Jeric.
Ano po yun, sir?
Oh, pag ikaw ay nakulong, si Peryong at si Dagol, oh, no. Nakatalikod ka, sasaksakin ka, may kasamang pumada.
Opo, sir. I can touch the all.
Hindi niya mag-gets. Ano. Colonel, bahala ka na, Colonel, ha? Sasamahan namin dyan yung mga complainant, Colonel Edgar, sir.
Sige po, sige, sige po sir. Ah, welcome po sila dito sa police station ngayon kahit ano hanggang mamaya sir, antayin namin sila po.
Apo, for the meantime, Colonel, baka pwede ka na magpaposte ng mga pulis ninyo, ikot-ikutan yung barangay kasi baka mo pagkababa nitong telepono, mukhang maamon to pa siya. Eh pagkatapos nito usap, baka maging mabangis na naman siya na tigre.
Yes sir, makakaasa kayo sir. Uh, rest assured po na meron akong papupuntahin ngayon. At uh, makikipag-coordinate rin po ako kay Kapitan kanina sir, uh, tungkol dyan sa suspect natin.
Apo, apo. Yung mga nanonood sa atin ngayon, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ma'am Chanda Mendoza.
Good afternoon po, sir.
Oh, ayan ma'am, kausap natin si Chairman, kausap natin si Colonel, maging itong si Jeric, eh pumapayag na makulong na raw siya, nagpapasalamat pa.
Ay, sa- maraming salamat kung ganun po. Para, opo.
Wala nang sakit sa ulo. Oh, lahat po kayo, ma'am, magreklamo tayo kay Colonel. Okay?
Opo.
At uh, titingnan ni Colonel kung ano yung mga pwedeng maikaso at kung pasok pa sa reglementary period, eh, agad-agad na siya ay madampot at ikulong at isasampay ang kaso sa piskalya at bahala na si piskal.
Opo.
Okay. Sige po. Okay na sa inyo, ma'am.
Opo.
Okay. Chair, uh, Chairman, salamat po.
Ah, thank you rin, idol.
Sir Jeric.
Ano po yun, sir? Jeric Magaling na po to, sir.
Opo, opo. Sir, magpapakabait ka na doon.
Opo, sir.
Anong, anong mensahe mo sa mga tao na pasaway katulad mo na para wag kang gayahin? Anong mensahe mo sa kanila?
Ay, sana ay mahuli na silang lahat, sir.
<laughs> Ala, wait lang.
Para makulong na.
Okay, okay. Wait lang po. At nabilaukan lang po si Sir Raffy. Sir Jeric.
Sana mahuli na silang lahat.
Opo, sir.
Eh, kasama ka na doon siguro.
Ay, litisin po ako, sir, kung makasalanan po ako, sir.
Ah. Pero sabi mo salamat na ikaw ay uh, makulong dahil
Hindi po nagkaintindihan, sir.
hmm, eh bumawi na siya ngayon.
Ang sabi ko po, sir, kung tunay po akong makasalanan, ipakulong po ako.
Kasi sir, nanaksak ka, apat na taong ka nakulong dahil patalikod sinaksak mo.
University, sir. I, I do not do sin, sir. I do not do sin, sir. Promise, sir. I do not do sin.
What, what is that? I don't understand. What did you say?
I said, I do not sin, sir.
And why?
Because I'm a pure white. I'm mabait po ako.
You, you are pure white.
Po akong anak.
You're not, you're not pure black.
I'm good, sir.
You're good. What made you say that?
Yes, sir. Because I'm a foreigner, sir. Blood of Abalos.
You're a foreigner.
Yes, sir. We are Abalos.
Abalos. What, what is Abalos?
Nigeria, sir. Ang mga daddy ko, sir.
Your dad is a Nigerian.
Yes, sir.
Okay, where's your dad now?
Nasa America, sir.
No, speak in English. I don't understand.
I graduate university, sir. All my taking to you talk is good, sir.
Oh, okay. You graduate in the university. What kind of university?
Arellano University, sir. I Arellano University. I graduate that, sir.
What's the course and what's the degree?
Teacher University, sir.
Teacher University.
I can catch you all talking to me, sir.
Okay, very good. Okay.
Thank you, sir.
Thank you. Thank you for talking to me, huh?
Thank you, sir.
What is your message to your friends in your barangay?
Be like me always, sir. That's my message to all my friends and in all in barangay in the Philippines, sir.
Okay. Do you have a girlfriend?
No, I have, sir.
No, ay.
<laughs> Okay. How about the uh, wife?
No, I have, sir.
Okay. So what do you have?
Family, sir. Family Abalos, Nigeria, sir.
Okay, very good. Okay. Good luck to you, ha?
Okay, sir. Thank you, sir.
Be good inside the uh, kulungan.
I always, I'm in good forever, sir.
Okay, very good. Nice. Sige.
Sige, sir. Thank you, sir.
Thank you very much. Kila Ma'am Imelda at Ma'am Chanda at sa barangay, maayos na natin to. Eh, makukulong na siya.
Opo, salamat po, sir.
Opo, gawa ng paraan ni Colonel. Okay?
Opo, opo. Kasi matagal na po kami nagtitiis po dyan, sir.
Salamat po.
Ah, twenty-seven.
Eh, nung kinakausap ko, mukhang matino naman siya. Nagjo-joke-joke pa eh. I don't think he belongs sa National Mental Health. Uh, talagang may tao yung pasaway lang talaga.
Mm.
Kumbaga, loko-loko, pilyo, barumbado, gag.
Opo.
Siya yon.
Opo.
Hindi yung may problema sa pag-isip, yung mentally challenged, he's not.
Mm.
Nagbibiro pa eh.
Opo.
Diba? Okay? Sige po.
Oh. Sige po, thank you po, sir.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Thank you po, idol.
Thank you.
And uh, sir, yung reporter naman na po natin, uh, on the way na rin po doon para maasistihan po yung pamilya.
And ma'am, ang gagawin ko rin po ma'am sa inyo, off-air, ibibigay po namin sa inyo telephone number ni Colonel, sa inyong
Opo. Opo.
Opo.
lahat grupo, para kung siya po'y nagwala ulit, nabot siya dahil meron siyang ginawang kaso ulit, tawagin niyo po si Colonel para si Colonel agad-agad, emergency, magpapadala ng mobile, damputin siya.
Opo. Opo. Opo.
On the spot.
Opo.
Okay?
Opo.
Sige ma'am, kunin niyo kay Odette yung cellphone number ni Colonel, ha?
Opo. Thank you po.
Thank you po ma'am. Thank you.
Hapon po.
Ingat po. God bless.
Salamat po.
Ma'am Chanda!
Hello po.
Opo, maraming salamat po sa inyo.
Thank you po, sir. Sir Rap.
Okay. Ingat po kayo. Thank you po. Thank you. Ayan, nagpapalakpak sila.